So, kumusta mga par? Hey, ito na naman ulit ako. Ah, first booking ko alas dose mga par. Medyo tinanghali ako. Dami ko kasing ginagawa pag ano eh, pag wala akong pasok. Dami akong inaano sa bahay, kinakalikot. <laughs> Kasi kawawa naman yung ano ko, partner ko kung laging ganun. Laging sa kanya napupunta yung ano, mga gawaing bahay. Lalo na pag may pasok ako. Oo po. Maambon. Nakakainis. Maambon. Sige po, ma'am. Maambon mga par. Anong pangit dito ngayon. Maambon. Sira yung hanap buhay natin. Balak ko pa naman mag ano, whole day. Ay hanggang mamayang gabi. Mukhang olat sa ata mga par dahil sa ulan. Pero ambon lang naman to. Kaya naman to. Basta ganito, ganito lang. Wag lang yung solid na ano talaga. Buhos kasi panigurado, hassle yun mga par. Sobrang hassle yun pag ano, buhos yan ng solid. Pero pag ganitong patak-patak lang, okay pa yan. So nagdadahan-dahan lang ako mga par papuntang pick up location. Kasi gusto kong kumuha ng ano eh. Bago dumating ng pick up, meron na akong pangalawang booking. So ayun mga par.
Romar Santos.
Ma'am?
Ay, Hana Marie pala. Hana Marie.
Hana po. Opo. Galing sa Robinson, ma'am.
Ah?
Galing po sa Robinson.
Ah, okay.
Okay na po ba to, ma'am?
Okay na yun.
Okay, so thank you po. Nagbigay ng tip. Not bad. Panggas mga par. Hindi ko na tinawagan yung customer. Bahala sila dyan. Okay, baka maka-copyright. Okay po. Okay. Doon na daw yung bayad. Let's go, let's go. Mainit na ano, makulimlim yung panahon mga par. So, second booking ko. Ano, ayun mga par, uh, arrive na tayo.
Sir, deliver po. Block four lot fourteen po. four fourteen.
Kanan, four one. Diretso na yan. Kanan kami.
Thank you. Pasensya na boss, kumakain. Ma'am, Lalamove ma'am. Makakuha tayo ng pangatlong booking. Kala ko dadapuan na naman ako ng puro ano eh. Leave this order. Panay L T O na naman. Lilipat sana. <laughs> Okay ma'am. Yung bayad nito doon na. Ay, dito ma'am.
Salamat.
Okay. Pasensya na po ma'am. Patay tayo nito kasi umaambon. Malas naman tong panahon. Pabago-bago. So baka hindi ko na kayo masama sa pag-drop nito mga par. Kasi palubat na tong camera ko. Tapos medyo lumalakas yung ulan. So ayun mga par, na-drop na natin yung pang third booking natin. Hindi ko lang kayo naisama kasi lubat na. So ngayon nakapagpalit ako ng battery tapos nakakuha ako ng ano, pangapat na booking. Ang kinagandahan dito mga par, balikan. Hindi pa ako nagpapagas, ah, one bar pa rin hanggang ngayon. Note, balikan.
Tapos, doble na lang din yung ito po, return. Ni Sir- ito return po ito kay Sir Nick. Tapos ito po yung resibo niya.
Ah, okay.
Ngayon ito kahit bulsa nyo na lang po. Mal- may...
Bali ito, ano pong ano kasama dito sa return?
Ito po, hindi po. Ito naman po yung kukunin.
Ah, okay.
Opo.
Tapos ibabalik ko rito.
Opo, bab.
Okay. Sige po. Alam ko.
Thank you po.
Sige po. Oh. Oh. Okay. So ayan, papuntang drop off. Tapos pagdating naman dun sa drop off, may kukunin tayong item, pabalik naman dito sa pick up mga par. Ah. Okay pa naman yung gas ko. Ah, steady pa naman. Pag may ops talaga dito, traffic. Hindi ko alam kung bakit ah. Hindi naman traffic to kanina pag down ko dito eh. Traffic talaga. Malala.
Hindi ako pwedeng gumalaw dito. Ang luwag. Ang luwag dito ngayon. <laughs> Puto traffic gago. <laughs> Ay, nako, ewan ko ba? Ewan ko ba?
Ay, boss.
Lalamove po.
Lalamove, saan galing?
Autoruns. Pinapabalik daw. Tapos,
Autoran, balik. Tapos,
it, ito daw po yung ihahatid ko dun.
ano yan? Ano to?
Yun.
Ilang piraso?
Isa lang daw po. Ganyan lang.
Ano? twenty-three? Parang mataas to. Thank you po. Ah.
Ako pala mag- Sige po.
Ingat ha. Ah, ah. Kaya natin ano.
So, babalik tayo doon sa ano, sa pinikapan natin kanina mga par. So, habang papunta doon, kukuha tayo ng booking. Gabang tayo ng booking. So, ayan. Hindi na maabot! Shit it! three seconds. three seconds, two. Abot ba, sir? Hindi na. Sayang. So, gagamit tayo ng teknik. Opya. Opo, yung pinalalamove. Ito na po. Sana hindi nagmamadali yung ano, yung nakuha nating booking ngayon. Habang papunta kasi ako dito, kumuha ako ng booking mga par.
one twenty po.
Okay, thank you po. Hindi ko alam mga par kung pang ilang booking ko na to. So tara sa panglimang booking ko ngayon. Ah. Okay. <laughs>
Kaya nila sa may kabila.
Opo.
Wala akong balik.
Meron pa po. Okay na po to?
Ay, ah, okay na to.
Okay, thank you po. Wala na tayong wallet, wala na tayong gas. <laughs> Awit. Awit talaga mga par. <laughs> Ano? four pesos na lang yung wallet. four point four zero yung wallet. Alas dose ako lumabas. Time check tayo. Mag, uh, alas tres pa lang mga par. Sana umulan mga pe. Okay. Opo.
Picture lang.
Sige po.
Ano po yung bayad?
Sige po. Okay po. Uuwi na sana ako mga par kasi bibili ako ng gamot ng anak ko. Habang pauwi ako, nakakita ako ng booking. Kinuha ko na. Hindi muna ako umuwi. Kaya yun. Share ko lang. <laughs> Malapit lang naman to. two point five kilometers yung drop off. Deliver sir, Amalda Street. Okay na po ma'am. Thank you po. So ayan, drop off. Total of six bookings. Nag-start pala ako mga par alas dose. Ayan. Time check tayo, four oh eight na ng hapon. Matraffic kasi sa labas eh. Yan ang inaano ko eh. Pinoproblema ko eh. <laughs> So ang goal ko sana ngayon ng araw na to is ano lang dapat, ah, panggas. Pero sobra-sobra. Paps. Sobra-sobra yung ano, ah, binigay sa atin. Ayan, tapos may mga customer talaga na mababait na nagbibigay ng tip. Kaya hindi ko na kailangan talaga lumayo.
Bibigay ako malayo, ganun din naman. Minsan hindi pa nagbibigay yung iba dyan, mga customer. Swerte mo kung malayo yung pupuntahan mo, tapos malaki din yung ano, malaki din yung ibibigay. Or kung magbibigay man ng tip, di ba? So dito sa ano ko, sa area ko, okay lang naman na dito-dito lang ako. Di naman ako hapit kay Lalamove. Alam naman natin na ano, na mababa talaga yung ano, bugbog katawan mo rito, bugbog pa yung motor mga par. Talagang bugbugan dito. Kawawa ka, kawawa yung motor sa rate ni Lalamove. Kaso okay lang yan, tiyagaan lang naman. Kung wala ka nun, wala, talo ka. May kanya-kanya naman kasi tayong diskarte, di ba? Lagi namang ganun eh. Kanya-kanya tayong diskarte. Nasa inyo yun kung paano kayo kikita sa kalsada. Basta ako, nagpapasalamat ako sa mga customer na sobra kong magbigay. Ayun. Nakakawala ng pagod yung mga ganun eh, yung mga customer na ganun. Kasi may mga customer kasi na iba na customer lang eh. So, ayun lang. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, ayun, huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button, tsaka hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload mga par. Sa lahat pala ng mga tropa na nasa kalsada, hanggang ngayon lumalaban. Ayan, shoutout sa inyo, uh, ride safe lagi mga sa-, mga sir. Hey, yeah, yeah. <laughs> Hello, nautal pa ako.